Good morning, mga kalingap. Yes, araw po ng Sabado. Ayan po. Andito lang kami ni Kalingap Lydia, no, sa landing pad Gumaca, Quezon. Wala po kaming lakad. Oh, pahinga naman kami kasi mahirap kasi ano, no, everyday lakad, everyday lakad, mahirap. Yan. So pahinga kami. Araw ng pahinga ng Sabado at Linggo. Magpapalakas. So kami ay laging pagod. Every time na kami ay lumalayas, nag-scout ay syempre, mga kalingap, hindi po madaling maging isang driver, no? Lalo na motor, single yung ano mo, yung dadalhin mo. Syempre, kontrolado lahat. Ginagagawin mo ang lahat para lang ay maiwas tayo sa disgrasya. So, ayan. So, dito kami ni Kalingap Lydia, pahinga. Ang aming gagawin lamang ay maglaba ng aming mga damit, no? Tapos maglilinis sa landing pad. Lilinis kami, guys, maglilinis kami dito. Kasi syempre ay sa sobra naming busy, hindi na namin siya nalinisan. So itong araw na to po ay kami ay maglilinis. Ayun, so si Kalingap Lydia sa nasa taas. Siya daw ang maglilinis. Tapos ako naman dito sa baba. Yan. So ang araw, ang klima ngayon sa araw ng Sabado, June 22. Ayan, mainit oh. Mainit ang panahon. Oh, mainit ang panahon, mga kalingap. No. Baka naman ay paghapon na to ay bigla na lang uulan. So mainit ngayon, mga kalingap. So minsan napag-isip-isip ko yung hindi na lang ganito yung ano ba, yung scout ka tapos dito ka lang sa landing pad. Siyempre magbigay din tayo ng relaxing sa ating mga sarili, no? Napag-isip ko kung saan bang maganda ditong magandang ano, relax relax. Parang wala ata. Mahirap yung lugar na walang relaxing na place, no? Yung maganda ba siya tambayan, nakapag-isip ka ng malalim, ganun. No, isipin mo baka meron ka pang mga nalimutan, no? Bigyan natin ng time yung ating sarili na meron o peace of mind, yung wala sa muna sa dutdutan, ganun. Di ba, mga kalingap? So ayan, no. Shout out kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlog at kay Kalingap Rab. At sa ating mga kasamahan dito sa landing pad, sa pinamumunuan ni Ambassador J. Morelo Vlog at Deputy Kalingap Lydia, Billionis Mix Vlog, Kalingap Jubal, of course myself. Ayan. So kami dito ay ano, Ayan, mga kalingap, yung ating sasakyan, alagang-alagaan talaga natin kasi malaking tulong yan. Malaking tulong po yung ating sasakyan na yan. No, magawa mo na ang dapat mong gawin kung saan ka gustong pumunta, makapunta ka na. Ayan. So, andito po yung ating mga ano dito, nagwalis na po tayo, mapping na lang din. Mapping. Ayan. Mapping, mapping. Kung arrangement na lang din ang kulang dyan. Ayan. Tayo ay nag-update, mga kalingap, sa aming mga gagawin namin ni Kalingap Lydia. Para nyo malaman ninyo kung ano yung mga ginagawa namin, kung ano pa, kung baka may mga tao dyan naghahanap sa amin, ano na kaya ginawa sa Gumaca Landing Pad, parang walang tao. <laughs> Ayan, shout out sa ating mga sponsors. Ayan, si Irene DB, si CI, Pardo B, and si Kalingap Super Mario. At salamat sa ating mga sa mga sumusuporta ng ating channel, no? Thank you so much sa inyong lahat na hindi kayo nagsawa sa panonood sa aming mga vlog, no, sa pag-support sa amin pag mag-live kami. Salamat sa inyong mga sisikoy, mga kabrader. No, lagi kayong pumupunta sa aming channel, nakakatulong na rin yan. Thank you so much. Ayan. Alam nyo na sino kayo. Yung mga sumusuporta sa aming mga channel dito sa Landing Pad Gumaca. Yan, dahil siyempre alam kong naawa kayo sa amin dahil liit-liit po ng aming mga views dito sa Landing Pad Gumaca. Yan, ginagawa namin na ang lahat. Ginagampanan po namin ang aming trabaho bilang isang kalingap charity vlogger. Yan, thank you guys. Love you all. Ingat kayo. Ingat kami. Ayan. Bye-bye. Thank you.